Bago pa man dumating ang kuryente at modernong teknolohiya sa Sitio Madilim, bawat gabi rito ay ginugunita ng katahimikan at pangamba. Sa tikatik ng ulan, tunog ng palakang parang namamaalam at ihip ng hangin sa dahon ng mais, bumabalik sa bawat taga-sityo ang alamat kapag kabilugan ng buwan at malakas ang hangin. Umaalis sa anyong tao ang aswang at gumagala para maghanap ng biktima. Noong taon ng dumaraming pagkalaglag ng bata at pagkatigok ng mga alagang hayop, kakaiba ang lagim na bumalot sa buong lugar. Si Mang Isko, ang pinakamatandang tagapagsaka at kwentista, laging paalala, ang aswang, hindi yan pinipili ng panahon, mabango ang dugo ng mahihina at ng natutulog. Isang gabi, si Berto ay nag-uwi ng bagong panganak na baboy para alagaan ng kanyang asawa, si Marta, na manganganak na rin. Alam ng lahat sa sityo na may buntis sa bahay nila, kaya't nagpasya si Berto na magbantay ng magdamag, naglalagay ng bawang at asin sa bawat bintana, naglagay ng buntot pagi sa ilalim ng duyan ng asawa at nag-antabay ng itak sa gilid ng pinto. Pagsapit ng hating gabi, nagsimulang umambon. Sa labas ng pawid na bahay, gumalaw ang mga anino. Akala ni Berto'y hangin lang, kaya't pilit niyang pinakalma ang sarili. Ngunit biglang may sumimangot na amoy, asim at lansa, parang panis na dugo. Sumabay dito ang sunod-sunod na laglaslas sa bubungan. Nang sumilip siya sa labas, nakita niya sa pagitan ng mga talahib ang dalawang mata. Namumulang tila kandila at matalim na tumitig pabalik. Sumulpot ng maitim na anino, payat at butot balat ang katawan, mahaba ang dila at matutulis ang kuko. Tumalon ito sa bubong, dumadaplisan ng ingay ang pawid at narinig ni Marta ang hugong ng tik-tik, tik-tik mula sa likod ng bubong. Dinampot ni Berto ang itak at binuksan ang pintuan. "Lumabas ka! Hindi ka uubra rito!" sigaw niya habang ibinubuhos ang asin at bawang sa bakuran. Tumawa ang aswang, malalim at pinuputol-putol. "Hindi mo ako mapipigilan. Mabango ang laman dito, Berto."
Sinimulan nitong ikutin ang bahay. Sumasayad ang dila sa kahoy ng bintana, sumusubok pumasok kahit sa maliliit na siwang. Nilabanan ni Berto, dumurugo na ang palad sa pagkakapilit ng itak. Nang natigil niya ang isang paglusob, tumiling ng matinis ang aswang. Sumiklab ang malakas na kulog kasabay ng pagputok ng isang yero sa bubong. Ilang ulit pang sumubok, umikot at kumalabog sa bubong, hanggang sa may narinig silang tili ng manok at tupa. Kinabukasan, puro buto at balat na lang ang natira, para bang sinipsip ng malakas na hayop. Nagsimulang magpuya ng lahat ng taga-sityo. Gabi-gabi, pinipilit nilang protektahan ang mga bahay, nag-asin ng mga hagdan, nagsabit ng palaspas, at nag-iwan ng itim na manok sa taranggatan. Ngunit lalo lang lumalakas ang aswang. Sunod-sunod na ang mga batang nilalagnat at nagigising na halos putla, nanginginig na waring may sinisipsip ang lakas tuwing gabi. Isang madaling araw, naglakas loob si Berto kasama ang ilang pangkabataan. Sinuyod nila ang gubat, bitbit ang mga itak, tapang at bote ng langis na may bawang. Tumigil sila sa isang lumang kubo sa gitna ng sagingan. Maya-maya ay narinig nila ang pagtirik ng isang hayop, ungol ng babaeng tinig at ang bahagyang liwanag ng buwan ay bumaluktot sa mga anyo ng anino. Napansin nila ang mahiwaga, ang isang matandang babae na palaging kilala bilang tahimik at laging nag-iisa, palaging kinaiinisan ng mga bata. Noong gabing yon, nakita nila na nakadapa sa lupa, mahaba ang dila, kumakalkal ng lamang loob, at ang mga matay namumula tila nilalagnat ang uhaw sa dugo. Tumili si Marta mula sa bahay habang sumisirit ang pag-ulan. Tumakbo pabalik si Berto, nakita niyang halos matumba na ang duyan ng sanggol, nagkakagititan na ang bubong sa paglamok ng aswang. Hinampas niya ng itak ang isang aninong sumundong sa bintana, tumilamsik ang madilim at malapot na dugo. Umalingawngaw ang sigaw. Hindi pa dito nagtatapos, Berto. Ang dugo ng inyong lahi, susundan ko hanggang wakas. Nag-umaghan na lang ng tuluyang nawala ang ligalig. Sa dami ng pawis, dugo at luha ng mag-anak, tila tumanda ng sampung taon ang kanilang katawan. Ngunit ang alamat ng aswang sa Sitio Madilim ay hindi nanaig. Nagpatuloy ang gabi-gabing pagbabantay at taon-taon may naririnig pa ring tik-tik, tik-tik na nagbabadya ng panibagong lagim.
Hanggang ngayon, sa bawat pagdilim, laman ng kwentuhan sa Sitio Madilim ang alamat ng aswang. Huwag magpakita ng takot, huwag mag-isang maglakad at tiyaking lagi kang may bawang, asin at panalangin. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kahit anong tapang mo, hindi mo alam kung sino ang tunay na tao at sino ang halimaw na nagtatago sa anino.